Yan. Hindi ko akalain na yung kamatis ay gaganda ng ganyan sa isang galon. Yung mga kasamahan niya na nakatanim sa lupa, ganyan lang katataas. Pero itong nakalagay sa ating galon ay sobrang pan, sobrang ganda. Oh. Yan. <laughs> Sasanga na. Yan ay ihihiwalay na natin at na sa isa sa ibang lugar at lalagyan na ng balag. Sapagkat na hindi ko akalain na lalago ng ganito kabilis. Ay bago pa lamang siyang kano, magandang uh, alam niyo ang kaya ito'y maganda, ang uh, yung nabulok na dahon ng saging ang nasa ilalim nito na may mga bulati sa loob ito. Hindi hindi ko nakakalkalin at baka makwan lang. Oh, sobrang ganda oh. Yan ay pagka ginanyan ha, pag inihapa yan ay mabilis yung suloy dito oh, bago ibangon. Ang mahalaga, pag masyadong dami ng dahon, babawasan agad ninyo ng dahon. Uh, ako'y susubok nga na magtanim sa mas maliit pa dito. Yan. Mula yung sanga niya na aking bubuhayin at ililip, ililipat sa mga ganyan rin naman, titingnan natin kung gaganda. Kaya, nakakatuwa ng ating kamatis. Ito yung uh, lagyan natin, oh, talagang kakatuwa oh. Ang ganda oh. Tingnan yung ilalim oh. Mga nabubulok na na dahon na ang ilalim niyan. Kaya pag nabubulok na, pwede nang kainin at uh, didiligan pa nung pan, nung, uh, nung liquid na mga katas ng halaman din. Yun ang pinaka-fertilizer nila. Salamat sa pagsubaybay sa Natural Wellness si Pastor Vitto.